Hello guys, magandang araw.
Panibagong At dahil nga hindi na masada si Daddy, at
Bagong araw, panibagong pag-asa. Ano nga at magtatanim na lang ng saging. Dahil nga sa sunod-sunod na pag-ulan, na rin tinuruan ni Papa si Daddy.
dahil na ito nga para aba
Ang magandang timing sa pagtatanim ng saging. Ay, syempre nga. Digay, kaganda naman talaga na may tanim.
bukas-bukas bisin ay sa ang yes!
Bukas may harvest. Digay, pag nagkataon, kwartang malala. Sabi nga la, pag may tiyaga, may biyaya. Pag may itinanim, may aani.
Win
Pwera na laang kung tibain ng iba.
ay siya ay huwag kang magpapahuli
At pagkatapos nga ni Daddy di ang maghukay, di are at itatanim na ang kanyang saging.
ay sa pagtatanim nga pala ng saging aba ay katapos nga at ni Daddy aba ang nataniman ni Daddy Warren at kung mapapansin nyo nga
Ay kailangan laliman ng hukay, syempre para hindi matumba. Ay tabo ng maayos. Dalawang araw nga, ading nagtatanim ng saging. Aba, ay medyo malawak-lawak na rin pagka may isang taon, kay sagingang sagingan na rin. Iyan na ang natatanim ni Dading saging.
ay di ari nga yo abay baka at habang abala nga
Ay habang ako'y nagbibideo, naroon si Daddy naghuhukay. Daddy, tama-tama na iyan. Kahika maya-maya. Si Daddy sa pagtatanim ng saging.
aba at may isa ditong bata na nangangain na lang dahon ng saging.
Wari ko naman, Gio, ay sarap na sarap ka sa dahon ng saging na iyan.
Kaya naman, kainin nga ni Gio ang dahon ng saging.
Sa halip na ari nga at inutusan ko nila.
What?
Sabi ko nga diyan, pakain mo lang yan sa baboy.
Ang G at ing alam
Ang dahon nga ng mga saging ay paborito ng baboy ni Mari. Alam niyo ba ang pagpapakain ng dahon ng saging ay mabisang pangontra sa pagtatae ng mga alaga nating baboy?
ay para eh oy ang lang.
O siya, paano? Hanggang dito na lang. Salamat po sa inyong panonood.